Bunso! Vince! Jimmy! Kosa! Maghihintay ka, ha?
Dinalan kita ng mga kailangan mo dito.
Huwag mo kakalimutan, ha?
May problema ka ba?
<laughs> Dito sa loob, wala akong problema. Ikaw ang may problema. Huwag mo nang aksayahin ang panahon mo sa akin.
Anong balita sa labas?
Masamang balita eh.
Ano yan?
Ah... Uh, nawawala si Eric.
May mas matindi pa doon.
Ang ninong mo. Anong plano mo?
Nung una namatay si Mami. Tapos nawala si Ninong. Ngayon naman nawawala si Eric. Ano pa susunod na mangyayari sa akin? Paano wala itong rest na to? Parang hindi ako makawala!
Tol, huwag mong isipin yan. Lalong lalala ang problema mo eh. Gaya ng dati. Tulong-tulong.
Mukhang hindi ka marunong sumaludo sa dapat mong saluduhan, ha? Baka ang akala mo, pader na yung sinandalan mo. Agiw lang sa akin yan.
Ay nako, nagbida na naman ng taong bugok.
Sinong bugok?
Ikaw! Ka, di ba?
Kaya, Toits Chong!
Yun naman pala, ka. Dapat hindi ka na pinapatulan. Tara na nga.
Ang bango mo, ah. Alam mo, in love ako sa mga bagong paligo.
Totoo ba sinasabi mo? Nakalaya si Versosa? Kailan?
Last night,
Naniniwala na ako na butas ang batas. Ang laki talaga na nagagawa ng pera. Nababaluktot ang tama. Natutuwid ang mali.
may good news ako sa'yo. May nakapagturo sa akin sa nanay mo. And I saw her myself.
Saan?
Sa... sa Marikina.
Kamusta siya?
Mas mabuti siguro kung ikaw na mismo makakita sa kanya.
Oh, baka naman kunin mo lang yung Bible at saka yung rosaryo, tapos hindi mo naman gagamitin yan.
Ito talaga si Ana, oh.
Alam mo, Kuya Nardo, walang hindi nagagawa ang prayer.
Natatandaan ko nung maliliit pa tayo. Gabi't araw nagdarasal si inay. Pero ano, naghiwalay sila ni Itay. Nakulong ako rito. Naghihirap tayo, di ba?
Manalangin ka.
Ang ipanalangin mo, walang masamang mangyari sa'yo. Dahil papatay ulit ako, oras na may umargabyado sa'yo. Oh, sige na. Mag-ingat ka sa pag-uwi mo, ah. Pati, pakisabi kay inay, kahit hindi niya ako mahal, mahal ko siya.